Ako kumukuha sa kabilang bakod. Hindi na namin bakuran yan. Yan, doon sa madamo. Eto, bakuran to ng mother ko. Diba? Meron. Ang ganda oh. Meron na ditong matitigas na saging. For the harvest na to. Asa na yun? Ayun oh. Yun. For the harvest na. Ito. Inay! Inay! Meron ka na pala ditong dalawang buwig na matigas eh. For the harvest na to, oh. Pwede na. Matigas na pag nakita to nung bumibili ng saging, ang laki pa naman buwig oh. Guys, dito ako kumukuha. Ayan. Pinagputulan ng mahogany. Diyan ako kukuha ng, dito kumukuha ng aking pataba sa halaman. Madami dito. Ayan. Kukuha ako ng kusot. Ayan oh, pinaglagarian ng kahoy. Lalagay ko sa halaman. Pampataba sa halaman. Mabangga mo naman budidang yung ating kwan. Pampataba to guys ng halaman. Kaya kailangan maging maparaan tayo. Diba? Maganda to kapag bulok na. Oh, ang dami. Aray ko. Hi guys. <laughs> For the hakot na. Kwanto? Yang pinagputulan ng kahoy. Kaya maganda to. Maganda nga to yung bulok na eh. Mahal nito sa Cavite. Dito libre lang. Libre kuha. <laughs> Basta masipag ka lang. Kukunin ko lahat to. Ilalagay ko dun sa taniman ko ng gulay. Pabubulukin ko.
Ang dami. Alis na. Aray. Oh, diba? Guys, <laughs> matatapon pa yan, pauwi na tayo. May isang sako na ako. Pero kukuha pa rin ako dyan. Marami. Para marami kong panlagay sa halaman. Kasama kong aso. Ah, diba? Medyo malayo-layo din. Ayun yung bahay namin. Pero, hindi naman kasi nung malayo. Ito, taniman ni nanay ng kamote. Kumuha ako. Ha, hiningal ako dun ah. O, di ba? Ang saya. Ang hawa ng aming bakuran. Di ba? Ang aming duck, ang aming aso. Mga kusot ng kahoy. Ang aking chulalay. Asa na kaya? Asa si Budidang? Second batch. Nahakot ko na yung first batch.
Maganda kasi ito sa halaman. Kaya kailangan. Beauty. Beauty. Oh, masandot siyang mata mo dyan sa akin. Dito, dito. Hi, Didang. Oh, huwag mong galawin yung aking kwan. Baka masagi mo yung camera na. Hi, Didang. Iniwan mo si Mama. Saan ka galing? Ha? Yehey. Panlagay ito sa halaman. Ang dami pa, oh. Super.
Ang dami kong natimbon. Ayan, para hakutin ko na lang. Ito pa. Ang dami pa, oh. Ayun pa. Ayan. Maganda kasi mga bulok na. Oh, di ba? Ang dami. Pak. Tapos ayan pa, ayan sa pangatlo na to. Tuyo-tuyo na dahon na yan. Fertilizer yan sa mga halaman. Pagkukukunin ko yan yung mga tuyo-tuyo na yan.